Akala mo kailangan mo ng 10,000 followers sa TikTok para kumita ka? Mali yan. So kahit zero followers ka pa lang is pwede ka na mag-start as TikTok affiliate. So first, yung dapat mong gawin is gumawa ka ng TikTok account. Second is dapat humanap ka ng niche or topic na gusto mo or passionate ka. Second is pumunta ka sa TikTok Studio at mag-apply ka as TikTok affiliate. Yes, kahit zero followers ka pa lang is pwede ka mag-apply. And lastly, pumili ka ng product na pwede mong i-share yung affiliate link nito sa ibang social media platform or dito sa TikTok. Now, kung gusto mo malaman kung paano ka mag-umpisa as TikTok affiliate kahit zero followers ka pa lang, yung step-by-step guide at makapag-generate ng video every single day na hindi mo na kailangan pa mag-edit, na hindi mo na pa kailangan pa pinapakita yung mukha mo. And the best part, kahit wala kang on-hand product is pwede ito. Just comment below how at ibibigay ko sa iyo yung buong details.